ah oh, simpleng pag bleeding uh, ha kung magkakarga ulit kayo ng fork, uh, ano brake fluid sa inyong caliper simple kung ganito yung ano ha kanya-klase yung inyong uh, brake fluid sa mga with ABS ganun din so pinakamabilis paraan syringe lang lidian nyo ng brake fluid na bago tapos buksan nyo na to once na na-drain na po ha na-drain na, na. o oh, i ito, yan, Open nyo lang. Make sure na nabuksan nyo na po yung dito. Tapos, dahan-dahan nyo pong i-press yan. Ayan. Pag ganyan, press nyo, then check nyo rito. Ayan. aangat yan. yan. Pe-press natin ha. Ayan o. Oh. Hmm. Oh. Hmm, di ba? Lahat ng hangin, pupunta sa ibabaw. And sure ball, walang singaw. Ayan. Ayan Mangat na. Ayan. Oh, Ganun lang o. Oh. Simple lang. Napakadali at then lock nyo na kagad. Hmm. Yan, lock nyo. Tapos, sakali may tumulo, punasan po kagad para hindi masira yung mags or spray nyo po ng tubig. Yan. Magano po kayo ng basahan. Ganun lamang po. Ha? Simpleng simple. Hmm. Simpleng tip pero malaking tulong at the same time hindi ganun kalaki yung gagasasin mo. Diba? Kung gusto nyo pong mag-DIY, yan lang po ang may bibigay kong tip. Okay, then testing. Subukan natin. Yan. Natin kung mag-okay na yung preno. Kasi nilinis ko na yan. Yun. No? Yun. Magpit na. Yan. Ayun na, may preno na. Ayan o. No? Nakamodified na po kasi yung kanyang uh, lever. Kaya ayan oh. Konting piga lang, okay na siya ulit. All right, so yun lang sa mga gusto mag DIY syringes lang. Okay? Simpleng simple. Oh, yun lang para hindi masira yung inyong brake uh, master dito sa loob. All right, yun lang makakatulong sana yan at uh, kung gusto niyo mag DIY. Okay? To God be the glory, JJ Humble